Tungkol naman po dun sa tulong sa mga biktima na yung pong namatayan, ah, ang ano po, ang uh, L T F R B ay pinapadali na po yung pagbigay nun, nun ano, yung pong uh, benefit under the insurance policy. Meron lang isang paglilinaw dito, Sander, na uh, previously there are reports na four hundred thousand ang ibibigay ng L T F R B.
Opo. Mhm.
Mhm.
Mhm, mhm.
Uh, hindi po. Ang L T F R B po ay wala, wala, hindi po ang L T F R B mismo ang magbibigay niyan. At yung four hundred thousand is when the fatality is a passenger ng bus.
Mhm. Ah, oo.
Kasi po, ang mga pasahero sa public utility vehicle, insured po ng personal passenger accident insurance, in case of death, four hundred thousand.
Mm.
Kapag kami pinsala o injury, depende sa injury. That's also based on the personal passenger accident insurance. Dito po sa nangyari sa S C T E X, ayon po sa police report at sa, sa information that we gathered from our regional director, yung pong mga nasawi ay hindi pasahero ng bus. So they are not covered by the personal passenger accident insurance. Ang coverage po nila ay yung third party liability insurance. Malaki po pagkakaiba nun kasi yung T P L, unfortunately, no, yung policy yon is two hundred thousand per accident yung benefit.
Mhm.
So, I, I would say unfortunately because maghahati pa po sila doon sa two hundred thousand. No?
Hmm, mm.
At yun po ay dahil third party liability ang insurance dyan. Kaya nga po, even before, no, ito, alam mo naman to, Sir Sander, when I was with L C S P and uh, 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 even ano, Chairman uh, Attorney Teofilo Guadiz, ay uh, matagal na pong sinasabi together with the transport industry na panahon ng i-increase noon pa, no, yung benefit under the T P L. Why? Because in case of a, in case of a road crash or an accident like what happened sa S C T E X, you will qualify <laughs> pa na yung pasahero.
Mm, mm.
Tapos, eto, wala. Samantalang parehong buhay yan, di ba? Oo. So, medyo outdated na yan, two hundred thousand per accident, ah, not per, per, not per death.
Mhm.
So, what if there are one hundred death? So, hati-hati pa sila doon. So, nakakaawa po. So,